So sa one hundred seventy-five nyo, ang dami nyo napupuntahan. May Hidden Lagoon, may Daranak Falls, may Batlag Falls, at saka eto mga sadik. So nandito tayo ngayon sa may Batlag. Ito yung pinakantas medyo ng Daranak kasi mas konting tao at the same time, mas cover na cover yung paligid ng puno. Entrance dito mga sadik. So nandito tayo ngayon sa Daranak. Wala kasi kami magawa sa bahay ngayon. Pasok tayo, hanapin natin sila kasi nasa may Batlag daw yung kasama natin. Pwede na tayo sa chichirya. Let's go. Pag pumunta kayo rito, may pwedeng kainan dito. Mga lutong ulam yan. Tapsilog. Ito medyo more or less three to five minutes yung lakarin. Matarik eh. Oh. Best spot mga sadik dito. Kasi yung gilid, eh na yung falls.
Sabi ko nga kulang ko.
Unang falls, pangalawang falls ng banda. Ito yung pinakang tubig dito sa Batlag. Yan. Meron dito pambata. Tapos may falls din. Maganda yan pag medyo August kasi mas malakas yung falls niya at the same time, mabilis malinis yung tubig. So ito yung una. Tapos dito naman yung pangalawa. Ito na. Yan. Ito, malab hindi talaga lalabo to gawa nga ng medyo malalim sa konti lang na naliligo. Hello po. <laughs> Yan, kasama yan. Maganda na, mababaw, mababaw lang. Dito sa gitna medyo malalim. Tapos naka, may ano naman, may nagbabantay, lifeguard. Para at least sa mga hindi marunong lumangoy. Bigla akong nagka-problema, okay na yan. Ganda rito eh, oh. Peace. Yeah. Mamaya pupuntahan natin yung Hidden Lagoon nila. So pupunta na tayo sa Hidden, ay sa, tama, sa Hidden Lagoon mga sadik. Ayun yung ano, yung Batlag. Oh, gusto ko yan. Diyan yung Batlag, tapos lalakad lang kayo ng kaunti, papunta sa tulay. And then, ayan yan, may ano na, may karatula na yan, lagoon. More or less, siguro mga five minutes ang lakarin. Yan.
Ginawa nila yung ano. Mm.
Naririnig yan.
Sombrero ko.
Tweet, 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 tweet. Yan, para makapunta ka doon sa pangalawa, maglulubid ka mga sadik. Yan.
Ayan nyo, nyo dun sa may Batlag, tsaka sa Lagoon. Dito naman meron pa dito. Pwede rin kayo maligo dito. Running water din. Yan, pool naman siya. So marami, marami kang pwede paliguan. Pwedeng running water, lagoon, may pool. Bukas natin. So, eto naman yung pool dito mga sadik. Yung solid. Kung ayaw nyo sa mga poles, poles, gusto nyo talis pa rin pool yan. May, kahit pa paano may lilim pa rin naman. Tapos malaki yung kanilang ano. Relax lang si Missus So sa one hundred seventy-five nyo, ang dami nyo na pupuntahan. May Hidden Lagoon, may Daranak Falls, may Batlag Falls, at saka eto mga sadik. Yan. Ang dami nyo pagsiswimingan dito.
Damn. Uh.